Singit na naman ulit tayo ng integrated. Power amplifier, integrated, power amplifier, integrated na lang to. <laughs> Wala tayo gaano gagawa ng integrated. Ngayon, ito, Sakura A B five oh two three U B. Ayan. Ito guys, ang may kwento ko muna sa inyo. Nakarang araw pa to dito na dinala sa akin. Kaso, mga customer kasi minsan na uh, kailangan ipakita mo muna na ganun nga nangyari sa unit nila bago mo siya gawin. Kasi, kasi ah, ito aral to. Kasi kapag ginalaw mo yan or ginawa mo yan na hindi nila alam, ipagpatanggol nila yan na ganito, ganyan lang sira niyan, ganyan lang sira niyan, ganun yung sasabihin sa'yo hanggang sa magkakasagutan kayo. Kaya gagawin, antayin mo muna siya, buksan mo, ipakita mo na ganun ang nangyari sa unit niya. And then, saka kayo magkausap sa presyo, ipaliwanag mo kung bakit ganun yung singil mo, ipakita mo yung unit, di ba? Tulad dito. Kasi dinala to dito, wala daw, wala na daw audio. May power naman daw, pero wala daw audio. Baka may naputol lang daw. Sabi ko, kapag walang audio yan, maaring hindi na nag-relay yan. Maaring hindi na nag-relay. Ngayon nga, sabi nga, sige, balikan na lang sunod namin, sunod na araw yan. Pagbukas ko, ayan na, mapapansin nyo, kinain ng kalawang, ayan o, puro kalawang yung paa ng transistor, oh. Oh, ayan oh. Mapapansin nyo. Oh, di ba? Oh. Ngayon, dumating sila. So, pinakita ko nga, sabi ko, ayan oh, ganyan ang nangyari sa unit nyo, sir, eh. Kaya ayaw mag-relay yan. Ah, magkasama, magkasama sila mag-asawa. Kaya nga, tapos nagpresyo naman ako ulit. Sabi ko, ganyan yung presyo ko kasi papalitan to lahat. Tapos pati do dito sa may control, papalitan ko rin. Kasi nga, recondition ang gagawin. Uh, medyo kan pa. <laughs> Medyo nagkakon kami. Sabi ko, sa inyo naman yan eh, kung bibili kayo ng bago or ipaparecondition nyo to. Hanggang sa, uh, sige, deal. Ganun nang minsan, ganun talaga ang kailangan nyo gawin. Kasi minsan may mga customer na medyo sigurista. Kaya siguraduhin natin. Okay, nag, okay, nag-deal naman. Puro kalawang to. Bunutin natin yan. Bunutin natin, bunu, bunutin natin to. Yung transistor lang naman ang kinalawang. Transistor na maliliit. Okay, ang problema, may pyesa pa to dito sa loob, oh. Sakura na kwanto ah, Sakura na A B five oh two three. Ngayon tingnan nyo. Oh. Haba tuloy yung intro natin, nagdakdak tayo. Oh, wala, hindi talaga nag-relay siya. Okay. Ano pa ba gagawin natin? Tanggalin na natin to, bunutin natin lahat yan, tapos sabay palit na. Nabaklas ko na yung board. Ito guys ha, ganito na, kapag ganito na hindi nagre-relay pero buo yung fuse, ayan, buo yung fuse. Ibig sabihin niyan, buo yung output. Mag-focus ka na lang sa may amplifier stage niya na tulad niya yung mga kalawang na yan, oh. Yan. Makikita nyo, oh. Lumulaklak yung kalawang sa paa ng transistor. Pero sa resistor, wala siya.
Okay? Ngayon, bunutin lang. Bunutin mo lang. Unang move mo dyan is bunutin mo lang muna lahat ng transistor na yan. Kung mahaba, pwede sanang putulin lang tapos ibaon ulit. Kaso lang, sa lagay nito, wala, baon, sagad siya oh. Ang gagawin talaga dito is palit talaga. Okay? Yan lang yung technique na gagawin ko. Wag, wag, wag na muna kayo mag-check dito sa output. Wag, wag na. Kasi buo yung fuse eh. May D C out lang yan. Kaya, kwanto. Kaya, da, may D C out dahil sa mga kalawang lang na pyesa. five four zero one, five five one lang naman yung madalas na value dyan. Okay? Dito sa loob, yun lang. Yung, ito yung medyo kwan lang. Nakakalungkot kasi tulad nito, may pyesa pa siya sa loob oh. Ang kinalawang din. Although yung transistor lang, dito sa labas, madudukot siya oh. Okay, ngayon, bunutin ko na muna. Ah, natanggal ko na yung halos lahat. Halos lahat talaga. Ang dami pala ng transistor na maliliit nito. Tapos may mga, ito mga kinalawang din na resistor. Bunutin na natin yan. Okay. Yung iba, hinatak ko. Pag hinatak ko na maputol, di palit. Pero pag hindi naputol, pwede pa yan. Yan, nangingitim lang naman, nangingitim lang din naman yung iba eh. five four one, five four zero one, and then five five one. Ito, makikita nyo. Tingnan natin. Oh, nangingitim talaga yung mga ibang paa niya. Oh. Yung iba naman, uh, medyo maitim pa lang. Pero doon na rin pupunta yan. Oh. Ayan. Sakit talaga nila yan. Okay, ngayon, palitan natin lahat yan. Alam mo kung gaano kadami, oh. Okay, yung iba, putol-putol na talaga pa. Yung pati dito, sa may relay section niya, uh, dalawa, pinalitan ko na rin. Putol na. Itong dalawa, oh, five five one. Tapos dito yung ten K. Uh, pinalitan na rin to. Tapos dito, ayan, bago lahat yan. Bago na lahat. Marami naman tayong stock ng five four one zero, ah, five four zero one, five five one eh. Okay, tapos yung mga three K, ah, three point three pala, pinalitan na natin. Yung iba, goods pa naman eh. Ngayon, uh, salpak natin to. Try natin. Pati dito pala, pinalitan na natin yung dito sa loob dalawa. Okay, try natin. Try natin kung anong magiging kalabasan nito. Uh, binalik na natin yung board. Hindi na siguro ako magsusukat. Basta mag-trigger, okay na yun. <laughs> Basta tumunog yung relay, okay na yun. Putik na yan. Ayan, binalik na natin yan. And then ito guys, napapansin ko sa ganito klaseng design, kapag hindi nakakabit itong, itong mga kable dito, hindi siya magti-trigger. Kaya kailangan ibalik mo. Okay? Ayun oh, nag-relay na siya. Oh. Oh, ba? Okay, nag-trigger ang relay. Ngayon, lagyan natin ng audio. Tingnan natin kung ano magiging kalabasan ng tunog nito. Sana, sana. Pero sabi ko kay Bossing na palitan na lang din siguro to dito. Okay, try muna natin lagyan ng audio. Baka mamaya wala pang audio eh. Lagay na tayo ng speaker. Ito to. Yan, dalawa. Tapos naka-input tayo. Um, Po natin. Okay. Hmm. Ay, may audio na agad oh. May audio na agad. Control lang, medyo may problema.
Wala ka namang bayag, baby, kaya iniwan ka. Kung nasaan ka man, sana laging panatag ka. At kung saan man ang lakad, sana ay mag-iingat.
Yan lang. Yung control mukhang may problema. Ngayon, yung mic naman, mic, mic. Nakasalpak na. Sound, sound. Naka-off na yung naka-off na yung control pero may may tunog pa rin siya oh. Sound, sound, sound. Check, hey. Naka-off na ito oh. Bambihira oh. Ibig sabihin may problema. May problema rin yung mic talaga din. Yan nga yung tama ngayon sabi ko kay Bossing at kay Madam na sabi ko kapag na-repair natin to, tapos pagdating doon sa inyo, sa bahay nyo, eh, may masagap kayo na problema, lalo nito sa may control, wala rin, di ba? Ibabalik tapos sabihin, hindi magawa yung, hindi maganda yung paggagawa natin. Na hindi naman natin ginalaw to. Kaya sabi ko, sa deal ko na or sa kontrata ko na yun, kasama na yung control dito. Okay, ito lang palitan natin. Dito working naman to eh. Ito lang, ito, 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 ito. Tapos dito, master volume, tapos itong mic volume. Okay, kasi naka-off na, may tunog pa rin. Okay, binaklas ko na agad para hindi na umaba yung video natin. Okay, ito pa pala, master volume, di ko pa pala natanggal. Yan, yung master volume, eight pin yan. Walo yung pin niya. Okay, walo yung pin. Hindi pin niya. <laughs> Ayan, kaya walo yan. Yung dulo na to is para sa loudness yan, loudness. Tapos ito, na ginamit dito sa balance ay naka-stereo din. Dead ditong sa taas, oh, naka-ground yan. Tapos ito yung high high level, ito yung bass level niya. Ito, bass and then treble, wala siyang mid. Tapos ito yung sa may mic level and then uh, mic one, mic two na level, okay? Tapos dito sa may master volume ng mic. Ah, sir. Yung, okay na yan. Okay, sana ba ako? Meron tayong customer na barat. <laughs> Putang gines. Palit ng motor eh. Palit-palit ng motor na electric fan eh, kuan. Gusto halos tabla lang. Ano ba yan? May mga customer talagang barat. Okay, balik tayo rito. Sana ba tayo? Tignan. Ito sa may mic volume is six pin lang ito. Yan, six pin ito. Okay, palitan na natin. Tanggalin natin tong pinaka stereo niya. Kaya minsan maawa naman kayo sa technician. Ginagawa na nga ng effort yung unit nyo. Tapos babaratin lang. Okay? Napalitan na natin ng control. Value pala ng mga control kanina ay fifty K. Same lang din naman sa papalit natin. four fifty K pala ito. Ay, kalumaan na rin talaga siya. Oh. <laughs> Ay, kalumaan na rin. Nakalawang na nga oh. Okay, fifty K rin pinalit natin ah. Bagong-bago yan oh. Walang bayad man siya.
Okay, master volume. Tapos sa may mic level, uh, pinaka master volume ng mic. Uh, ayan, napalitan na natin. Uh, sabay balik na. Ay, balik ko na yung board natin, ha. Okay. Ito, inanda ko na, sinet up ko na agad. Okay. Ngayon, cellphone natin, nakaumang pa rin yan eh. Okay. Okay. Channel. Dalawang channel. Okay, goods. Yung mic natin, ito, naka-off na yung mga volume ha. Sound, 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 sound. Oh, wala. Ngayon, ito, mic volume, channel input one. Okay.
Sound check, hey, hey, hey.
Okay, goods na oh. Input two. Huwag natin na control. Sound, sound, hey. Check mic testing, hey. Okay, goods na. Yun lang. Ito naman ang diskarte niya guys. Pag ganitong klaseng trouble na hindi siya nagre-relay pero buo yung fuse, may D C out yan. Ang una-una mong silipin dyan is yung kalawang. Kalawang talaga. Pag may makita kang mga kalawang, bunutin mo na, palitan mo na. Sigurado gagana yan or babalik yan. Tapos next mo na yung mga control kasi sigurado yung mga control sira yan pag tumagal na, lalong two years, three years, sira na yan. Yung iba kasi, hindi naman nila ginagalaw, akala nila goods pa, pero pag pinipihit mo, doon mo na malaman na may problema. Okay, Sakura na A B five oh two three. Ayan, walang audio or ayaw mag-relay. Okay na, mga kalawang lang ng parts. Okay, dahil umabot ka sa part ng video natin na ito, baka pwedeng makahingi ng isang subscribe mo. Oh, isa lang. Oh, ikaw, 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 yung nanonood ngayon. O, sige na, pa-subscribe. And then, pag makita mo yung bell button yan sa gilid, pindutin mo yan para uh, updated ka kapag meron akong video na ina-upload. Nag-upload ako ng video isang beses, dalawang beses kada araw. Okay? Maraming maraming salamat.